Yung tanong ko po is yung baptism ba prerequisite sa salvation? At kung prerequisite po siya, ah, bakit po nasabi ni Jesus doon sa magnanakaw na nakatabi niyang nakapako sa krus na right this moment you will be with me in paradise po? Hindi naman po nabaptized through water yung, yung magnanakaw. Thank you po.
Salamat din po, kapatid na Grace. Alam niyo po, ang Biblia nagtuturo na ang baptism ay kailangan sa tao na sumasampalataya. <clears throat> Kaya nga ang Katoliko, masyado naman pinalala yung aral eh. Pati bata, pinapabinyagan. Eh, hindi naman dapat binyagan ng bata eh. Actually, huwag kayong magagalit, di po ako nang aatake. Uh, sumobra naman ang Katoliko, pati bata, pinapabinyagan. Eh, ang sabi po sa Biblia, sa Hebreo five trese, basahin natin sa Tagalog at saka sa Hiligaynon.
Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. Kaya,
Kay ang tagsa-tagsa nga nagakabuhi sa gatas, walay ihibalo sa pulong sang pagkamatarong kay bata siya.
Ah, bata, walang, wala siyang ano, ihibalo, wala siyang bal, wala siyang alam sa katwiran. Bata yun eh. Bata yun eh. Di kailangan binyagan yung bata kasi wala naman siyang alam sa katwiran. Ang, bina, ang binibinyagan yung matanda na, makasalanan, tapos nagsisisi, kailangan binyagan. two thirty-eight o thirty-eight ng gawa.
at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
Ang sinasabihan ni Pedro, yung mga nagkasala, matatanda na, kailangan magsisi, yun ang pinapabautismo. Basahin natin sa Hiligaynon.
Kag si Pedro nagsiling sa ila, hinulsol kamo, kag magpabautiso ang tagsa-tagsa sa inyo sa ngalan ni Hesukristo sa kapatawaran sang tanan ninyo nga mga sala. Kag magbaton ninyo, kag mabaton ninyo ang dulot sang Espiritu Santo.
Yun. Yan eh, utos yan sa sumasampalataya ng mga Mga meron ng, meron ng ano, meron ng wisdom. Nakakaintindi na, hindi bata, hindi sanggol. <laughs> Ngayon, sabi mo kapatid, requisite, prerequisite ba yon sa salvation? Hindi naman nagtuturo si Kristo ng walang kinalaman sa salvation eh. Siya may utos magbautismo eh. Kaya nga, ang mga Kristiyano nung una, pinabautismohan niya sa mga apostol. Basahin natin ang four one ni Juan.
Nang maalaman nga ng Panginoon na nabalitaan ng mga Fariseo na si Jesus ay gumagawa at bumabautismo ng lalong maraming alagad kaysa kay Juan.
Ayun. Mas maraming nababautismo ng Panginoong Kristo <clears throat> kesa kay Juan. Eh, ba't siya magbabautismo kung hindi requisite yun sa kaligtasan? Ano? Basahin natin sa Hiligaynon.
Karon, sang nahibaluan sang Ginoo nga ang mga Pariseo nakabati nga si Jesus nagahimo kag nagabautiso sing madamo pa nga gitutun-an sang kay Juan.
O kita mo, mas marami siyang nababautismo ang kaysa kay Juan. Although, hindi naman siya personal na nagbabautismo, kundi inuutusan niya yung kanyang mga alagad. Tuloy natin sa dos.
Bisan hindi si Jesus gid ang nagabautiso, kundi ang iya mga gintutun-an.
Ayun. Ang, ang mga alagad, inuutusan niya magbautismo. Eh kung hindi requisite yon, kapatid, bakit naman uutusan ni Kristong magbautismo? No? Requisite yon, kailangan yon sa salvation because that represents the, the washing away of our sins. twenty-two sixteen ng Acts of the Apostles. Sa Tagalog.
And, at ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kaniyang pangalan.
Kag karon nga abala nagapadugay ka, tindog ka, kag magpabautiso, kag manghugas sang imo mga sala nga nagapanawag sa iya ngalan.
Dahil-dahil talata sa Biblia, inuutusan ng tao na nagsisisi, mabautismuhan para mahugasan ang kasalanan. Kailangan yan, kapatid. Katunayan doon sa unang Pedro, Kapitulo tres, uh, versikulo twenty-one.
Na ayon sa tunay na kahawig ngayoy nagligtas sa makatuwid bagay ang bautismo, hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ni Hesukristo.
Ayun. Yung bautismo ngayon, nagliligtas yun. Kailangan yun sa kaligtasan. Basahin natin sa
Ang bautismo nga kaangay sini karon nagaluwas sa inyo, hindi subong nga pagkuha sang higko gikan sa lawas, kundi subong nga pakiluoy sa Dios tungod sa matinlo nga konsyensya paagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo.
Ang bautismo hindi para alisin yung mga, ba, meron kang sakit sa laman, ano? <clears throat> Meron kang buni, meron kang lepra, o leprosy, o meron ka halimbawa, ay, yung laman mo ay merong, ah, tawag doon, yung psoriasis. Hindi yun ang layo ng bautismo, kundi para yung budhi mo, ah, matinlo nga konsyensya. Kundi subong nga pakiluoy sa Diyos tungod sa matinlo nga konsyensya. Ang bautismo ay isang paraan ng Diyos to cleanse our conscience. Kaya kailangan yon, kapatid. Ngayon, ang tanong ng kapatid, eh bakit yung magnanakaw? <clears throat> Eh paano naman babautismohan yung kapatid? Mamamatay na sila pareho, nakapako sila ron. Eh hindi dahilan yun. Eh, kung halimbawa, ikaw naman kapatid na Grace, hindi ka naman nakapako. Eh anong gusto mo? Ipako ka o bautismohan ka? Mas gusto ko na bautismo kaysa ipako ako ron. Alam mo ba kung gaano katagal sila nakapako ron? Anim na oras mahigit nakapako. Eh hindi ka nga ipako, dumipa ka lang ganun isang oras, baka hindi ka makatagal eh. Eh nakapako ka pa, tumutuloy yung dugo mo. Tapos ang sakit-sakit pa. Eh, siguro, sabi ng Panginoon Kristo, magkatabi naman sila. Siya ang tagapagligtas eh. Siya nag-utos ng bautismo eh. Eh alangan naman sabihan niya yung magnanakaw, hoy, kailangan magpabautismo ka, lumabas, <laughs> bumaba ka dyan, pumunta ka kay Pedro, pabautismo ka. Eh, alam ni Kristo, hindi na pwede yun, kapatid. Wala na, nung magkita sila, huling oras na nila. Kaya, nakita niya, sumasampalataya sa kanya yung isang magnanakaw. Dalawa kasi yun eh. Yung isa, ayaw maniwala kay Kristo, tinutudyo pa nga eh. Na? <clears throat> Nang-aasar pa eh. Kung talaga ikaw ay kaanak ng Diyos, magkalag ka dyan, kalagan mo rin kami. <laughs> Kaming gano'n, ano. Sabi nung isa. Pero yung isa sabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ang sagot sa kanya ng Panginoong Jesus, ah, sa Hiligaynon, kag nagsa, nagsabat siya sa iya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo, karon nga adlaw mangin kaupod kanakon sa paraiso. Ah. Thou shalt be with me in paradise, sabi niya.
Eh, without baptism. <clears throat> Eh, alam mo kapatid, isa lang naman yun eh. Wala namang pangalawa yun, kapatid. Eh baka iisipin mo, ako rin di napapabautismo kasi yung magnanakaw di binautismoan eh. Eh, papako ka naman sa krus. Eh kung ako naman ang pagpipiliin mo, gusto ko nang mabautismo kaysa papako ako sa krus. Ang Panginoon ay may konsiderasyon at saka meron kang dapat i-apply dyan, kapatid, ano? No hay regla sin exception. Pa- lahat halos ng batas merong exception. Exception to the rule. Halimbawa, ano? Eh, bawal tumawid pagka berde. Eh, hindi naman nakikita ng bulag na berde. Hmm. Eh, tumawid yung bulag. Uhulihin mo ba yon? Dapat sa pulis, samahan mo yung tumawid. Huwag mo hulihin. Hindi niya alam na berde na eh. O, di ba? May rule, may exception to the rule. Ang tawag doon sa mga pulis, human consideration. You have to always uh, think of human consideration. In, uh, imp- uh, in the implementation of laws, may human consideration. Halimbawa, matanda, no, pinagbibigyan nyo matanda. Uh, di ba ang batas, pipila? Eh, di pwede mangagaw ka ng pila. Pero dito sa Brazil, pag matanda ka, anong pila-pila? <clears throat> Kahit na marami silang nakapila, pwede ka lumagay sa una. Ang tawag doon, pre- preferential. Preferential. Tawag dito, preferential. Meron kang anak na <clears throat> na pasusuin, eh nakapila. Dumating ka habang pila, punta ka sa unahan, di ka pagbabawalan. Kasi may human consideration. Yung pilay, yung matanda, pag sisenta anyos ka, ako hindi ako pumipila eh. Kasi sixty, nung minsan sixty-nine na ako noon eh. Hindi ako pumila, nagalit yung tao. Nagalit yung pulis. Bakit ka ako? Ito eh ka, para sa senior citizen. Ba, ako pala, sabi sa loob-loob ko, ba, bata pa pala ako. <laughs> Eh kasi, kinagalitan ako eh. Eh sabi ko, senior citizen ako, sabi ko. Hiningi yung I D. Nung makita niya, sixty-nine ako. Mahigit na nga ako sa senior eh. Kasi dito, yung mga tao siguro, kakakain ng karne. sesenta pa lang, matanda na itsura eh. Eh ako naman ngayon, seventy-two na, hindi na nila ako pinagkakamalan. Pero nung sixty-seven ako, ayaw nila akong papilahin sa una. Eh pero meron silang batas, yung tinatawag nilang preferensya.
Eh, talagang human consideration yon. Ganun ang ibig ko sabihin, kapatid. Kahit batas yung bautismo, doon sa isang pagkakataon, isa lang yun eh, wala namang iba eh. Sa isang pagkakataon na yon na pareho na silang nakapako sa krus. At saka ang kausap mo na ron si Kristo. May guarantee ka na, o kakasamahin kita sa paraiso. Eh sino ngayon ang makakausap mo sa Iloilo? O, huwag ka ng pabautismo, mapupunta ka sa paraiso. Sino magbibigay sa iyo ng guarantee? Wala. Kaya sumunod tayo sa batas. Naun- naunawaan mo po ako, kapatid na Grace.
Opo, maraming salamat po, sir.
Salamat din sa iyo, kapatid. Salamat po sa inyong pagdalo. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at inyong mga pamilya. Magandang gabi sa lahat ng taga San Joaquin. May God bless you.
Salamat po sa Diyos.